Dapat guys, dito tayo dumaan kanina. Close na, nakapadlock na yan. Hindi na tayo allowed na pumasok dyan. Ayan yung part ng demolition dyan guys sa, ano, sa yung area na yan. Mula dun sa pinarkingan natin sa may Tutuban Mall, naglakad tayo ng mga 20 minutes. So, kabila. Ayan guys, good morning. So dito tayo guys sa Tutuban Mall, dito sa Tondo, Manila. Ayan. May mga naka-deploy na mga police guys. Napakadisiplinado ng mga tao na dito guys. Simula nang tumayo na si Mayor Isko Moreno. Ang ganda na dito. Yan o, dati guys, nung last 3 months na dumaan ako dito, nag-pick up ako ng, bumili ako ng battery ng camera natin is halos di madaanan to dito. Halos di mahulugan ng karayom. Yung siksikan dito ng mga tao, grabe. Sobra dito guys. Pero so far, makita nyo guys, oh, napakaliwalas, ganda ng daan. To this vlog is, maalala nyo guys, yung nag viral na mga bahay ng barangay kapitan at saka barangay tanod, barangay kagawad dito guys, banda sa Moriones Street. So yan yung pupuntahan natin ngayon guys, i-update natin kung anong status na. At yan yung vlog natin ngayon. Dahil wala tayong rides, kaya vlog tayo dito lang sa Metro Manila. So guys, update ko kayo mamaya maya. Alright guys, andito na tayo guys sa Moriones Street. Tutuban guys, oh yan. Tutuban Center sa harap natin. So ito yung Moriones Street guys, sa kanan natin. So ito naman is Dagupan Street yung sa harap natin. So malapit na dito guys, nakita na natin kanina yung pupuntahan natin. Guys, hanap lang tayo ng ano guys, mapagparkingan dyan sa motor. Then pupuntahan natin yung mga bahay na dinimolish, yung pinatayo ni Barangay Kapitan, kanilang bahay at saka yung sa kagawad at sa mga tanod niya. So ito guys, ito lang yung guys, oh, yung part na to.
A few minutes later.
Yun guys, nandito na tayo guys. Juan Luna Street guys, no. So hindi tayo nakadaan doon sa kabilang, sa gate nila, kulay blue kasi naka-lock. So as per ng mga lokal dito is iikot na tayo dito guys sa likod. Papunta tayo dito guys sa kabila. So dito to guys, dito sa ano, Moriones Street. So pupuntahan natin dito. Ikutin natin to. Mas malapit sana doon guys sa may malapit sa ano, may tulay. Kaso nga lang nakasirado yung ano nila, yung gate. Kaya umikot tayo dito. So update ko kayo dyan pagdating sa unahan.
Mula dun sa pinarkingan natin sa may Tutuban Mall, naglakad tayo ng mga 20 minutes. So dito sa mapapansin nyo guys, itong nilakaran ko is Pereira Street. So papasok tayo. Pero as per nung lokal dito na tinanong natin, dead end na raw dyan sa dulo. <clears throat> Andun yung mga bahay na dinimolish. So try natin kung makapasok pa tayo guys. Solo lang to.
A few minutes later.
So yun guys, bigo tayo makapasok. Hinarang na tayo nung mismong kapitan na hindi na sila nagpapasok dito ng mga nagbablog, yung kumukuha ng videos. Siyempre guys, sunod na lang tayo sa protocol nila kasi area nila yun. Hindi tayo pwedeng pumilit sa gusto natin kasi natin for ano naman, for update choice tayo. Hindi bumalik. Ayun guys, ang ganda pa naman sana doon sa ano, makuha na natin yung update natin ba. Hindi na sila pagpapasok. Hindi na nagpapasok.
Hindi na po nagkakapasok.
Oo, hindi na raw.
Ginigiba na po kasi.
Okay lang sana ba kahit giba na siya kung kukunan ko lang kasi liliparan ko lang ng drone.
Dito po kayo.
Ha?
Saan po yung pwesto?
Ay, dito sa kabila. Andun yung motor ko sa may ano eh.
Doon po talaga dapat sa kabila. Kasi wag dito po, hindi po makikita.
Kaya nga.
Kumbaga dapat doon po ikot niyo yan.
Yung, oo.
Ano yan? Ano ba yun? Ali,
Ay, yung ano, yung demolish dyan na bahay ba?
ayaw po kayo papasukin? Hindi po kayo pinapapasok.
Hindi na kapitan, mismo yung kapitan kausap ko.
Ngayon po, ngayon. Nako. Hindi, pwede. Pwede naman po yun.
Ayaw na.
Yan nga po siya nasira.
Ayaw na pasok, sabi. So, nirespeto naman natin yung decision ng ano doon guys, yung barangay kapitan. Nakausap natin, hindi ko na kinuha ng video kasi ayaw nila magpakuha ng video guys. So ano, ayaw na ipa-open yung camera natin kaya hindi ko na lang kinuhaan. Pero yun nga sir guys, bigo tayo makapasok doon sa loob. Yan guys, dapat guys dito tayo dumaan kanina. Itong gate na kulay blue na to. Pansin nyo, nakasirado na guys oh. Close na, nakapadlock na yan. Hindi na tayo allowed na pumasok dyan. So ito sanang gate na to guys is diretso to doon sa dulo eh. Yung estero guys, yung estero. So as per nila, dito to sa Dagupan. <coughs> Doon kasi tayo galing kanina guys eh. Yun, oh, yung parang salaan ng ano, basura ba yun? Na guys oh, makikita natin. So yan guys, nagpalipad tayo ng drone no, papunta dyan sa mismong location na kung saan ay andyan yung mga bahay na dinimolish. Dahil nag-attempt tayo na pumasok dyan sa loob mismo at hinarang tayo ng barangay kapitan dyan. So yan, para makakuha lang tayo ng aerial shot is pinaliparan natin para maipakita ko lang sa inyo guys no. As per kasi nung kapitan na kausap ko dyan, di na sila magpapasok ng mga media, lalo na Walang kasamang mga pulis. O kukuha ka lang ng mga video, hindi na sila nagpapasok guys. So nirespeto naman natin yung desisyon ng kapitan dyan. Dahil siyempre nasasakupan nila yan. Wala naman tayong authorized na pumilit na pumasok dyan. Ang sa akin lang naman sana ay kukuha tayo ng update regarding dyan sa na-demolish ng mga bahay nila. So para sa inyong kaalaman, no, yung mga bahay na tinayo pala dyan is sa mga tao ni Kapitan, sa mga kagawad at mga tanod. Yun nga lang, wala sila sa lugar dahil alam nilang bawal pala dyan magtayo mismo ng bahay sa gilid ng estero. Nagpupumilit pa rin sila. Useless yung ginawa nilang gastos na malaki para maipatayo yung bahay pinapangarap nila. Bandang huli, pinasira lang. So maging aral yan sa kanila dahil sa mga ganyang tao kasi na hindi sumusunod talaga sa batas is mangyari at mangyari yan. So pasensya nyo na guys, no. Yan lang nakuha kong video sa loob mismo kung saan ay napakita ko sa inyo kahit papaano.